O, eh bakit magde-deliver pa sa Aguado? Ibig sabihin, yung delivery sa Aguado para sa ibang tao pa. At kung totoong merong koneksyon ang Aguado sa Malacanang, ibig sabihin yan, ang delivery ay para sa mga nakatira sa Malacanang. Eh sino ba nakatira sa Malacanang? Si Marcos Jr., si Liza Araneta Marcos, si Sandro Marcos, at yung dalawa pa niyang kapatid. So bahala na kayo mag-isip kung anong conclusion, bakit nag-deliver sa Aguado. Pero sa akin malinaw na kung ang pera ay para kay Martin Romualdez, hindi na kinakailangan dalhin pa yan sa Aguado. Dahil nagde-deliver naman sila sa bahay mismo ni Martin, di ba po? Ang akin tinutukoy at tinutumbok, alam na natin, kurakot ang Martin. Alam na natin, kurakot ang Zaldy Co. Pero, gaya ng sinasabi natin sa mulat-mula, hindi naman po mangyayari yan kung hindi dahil kay Marcos Jr. Bakit? Dahil si Marcos Jr. ang namili ng speaker. Yan naman po talaga ang katotohanan sa politika ng Pilipinas. Walang tao na magiging speaker na hindi gugustuhin ng presidente. Panguna. Pangalawa, si Marcos Jr. naman ang nagsusumite ng budget na binago ng mga kongresista para sila ay kumita.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Hello? Nako, pasensya na kayo, hindi tayo nakapag-spokes hour kahapon. Ewan ko ba, lumalala itong malat ko at lumalala din ang aking sipon, no?
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
So sabi ko nga, complete rest muna tayo kahapon, no? Kasama na sa pag-vlog. Pero ngayon, balik na naman tayo dahil talaga naman pong na high blood pressure tayo nang narinig natin ang mga pinagsasabi nung dalawang testigo sa Blue Ribbon Committee sa Senado kahapon.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Yung isang undersecretary na dating city engineer ng City of Manila at saka itong Marines na si Guteza. Well, alam nyo, yung sinabi na undersecretary, alam na naman natin talaga ang patakaran, no?
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Eh, sinabi ko na sa inyo yan dati pa, miski hindi pa pumuputok itong Blue Ribbon na investigation, sinabi ko na sa inyo yung mga patakarang SOP sa mga mambabatas. Talagang, alam nyo, sa totoo lang po, ha?
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI.
Ako, hindi talaga ako kumita nung panahon na ako'y congressman kasi nga wala kaming kontroladong mga district engineer.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI.
So, pero yung mga district engineers na kontrolado ang DE, eh yan po talaga ay kumikita sila, no?
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Now, sandali lang po kasi may mga dalawa akong bisita rito sa bahay ko ng mga little puppies, no, na medyo maingay, no? Anyway, ang nakakashock, eh unang-una, bilyones po ang involved.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Hindi pala po millions and hundreds of millions. Bilyones po talaga ang ninakaw nila sa taong bayan.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Talagang tama po yung sinabi ni Mayor Magalong na 70% na ng mga proyekto, lalo na sa flood control, ang nawala sa korupsyon. Bilyones na po ang nawala sa atin. No? At pangalawa, eh ako talaga, bagamat yung sa USEC, eh, alam na natin yan, yung mga patakaran na yan, ang nakakashock ay yung kay Guteza.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Dahil ang sabi niya, ginamit pala ang hukbong sandatahan ng Romualdez at ni Zaldy Co para mag-deliver ng pera na galing sa nakaw na pera.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
No? Yan po ay dineliver niya sa BGC, sa mga bahay sa Forbes, sa Nara, sa McKinley at meron pa pong isa ang sinabi niya, Aguado.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ITI.
Now, ano ba ho yung Aguado niyan? Alam nyo, nung panahon ng COVID at sinasarado ni Martin Andanar ang New Executive Building kung nasaan ang aking opisina at opisina ng PCOO, eh hindi naman po pwede hindi kami magbo-broadcast dahil panahon nga ng COVID.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ITI. Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ITI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Eh, mas importante na magpakalat ng impormasyon tungkol sa COVID, no? So, minabuti namin na kung isasarado ang New Executive Building, doon kami mismo sa harapan ng New Executive Building na Aguado na pag-aari ng mga Romualdez.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Siyempre po, humingi kami ng permiso kay Martin Romualdez at ibinigay naman.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Now, kung nasa harapan po kayo ng NEB, meron kayo makikitang malaking-malaking pader na puti. Sa totoo lang po, hindi nyo mapapansin yung mansyon kasi nakapaligiran yan ng bakod na puti. So, hindi nyo akalaing napakaganda ng mansyon sa looban ng bakod.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Pero pag pumasok na kayo dun sa loob ng bakod na yan, makikita nyo napakagandang mansyon, no? Now, puti po ang kulay ng mansyon na yan, merong swimming pool.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Now, nung kami po'y nagbo-broadcast, at maraming beses naman kami nag-broadcast dyan, syempre, eh, nakausap din namin yung mga katiwala. At ilan sa mga kinuwento sa amin ng katiwala ay nung mga huling araw daw ng EDSA, kung saan talagang bilang ng araw at oras ng mga Marcos sa Malacanang, hindi raw po sila nakatira sa Malacanang.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ITI. Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ITI.
Doon sila sa Aguado nakatira. At iniisa-isa pa nga namin ang kwarto kung saan tumira ang diktador na si Marcos Sr., saan nakatira si Imee, saan nakatira si Irene at si Imelda, no?
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ITI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Dahil hiwalay pala sila ng kwarto.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Now, ang isa pang sinabi ng caretaker, eh meron daw koneksyon ang Aguado sa Malacanang.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Kaya nga, miski sila ay nakatira na sa Aguado, hindi halata na hindi sila umaalis ng palasyo. Kaya akala ng buong Pilipinas, nasa loob lang ng palasyo mga Marcoses, pero meron daw koneksyon ang Aguado sa Malacanang kung saan sila dumadaan. Now, I admit, hindi ko nakita yung connection na yan dahil ayaw naman ipakita ng mga katiwala.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
No? Pero sinabi lang nila na meron daw connection. Kaya ng mga huling araw ng EDSA, akalain lang natin nasa Malacanang sila, pero actually nasa Aguado.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
No? Now, anong significance niyan? Well, kung totoong may connection dyan, ang sabi nitong si Guteza, ay regular siya nagde-deliver ng mga bags na kada bags ay merong 48 million.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ITI.
Ang kalkulasyon ko po, no, doon sa kanyang testimonya, ito po ha,
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ITI.
nagkaroon po ako ng computation. Ha? Ito po ang computation ko. Okay ha?
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
So sinasabi niya, kada bag ang laman ay 48 million. Okay? Now, sinabi niya na nakakita siya ng 46 suitcases delivered, okay, sa Coast Residence with 35 later taken to Romualdez.
Pinagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
So, i-add nyo na po yan.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
46 plus 35 times 46. Now, ayun nga po, no, nag-deliver din siya sa Aguado sa loob ng Malacanang compound. Okay? So ngayon, kung i-add po natin yan, 48 million kada suitcase, 48 million times 46 equals 48, equals 48 million times 40, 48 million times 6, it will become 1.9 billion.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Plus 288,000, it is 2 billion 208 million.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Okay? So 2 billion 208 million. Now, ito lang po yung 46 suitcases. Eh, meron pang 35 suitcases.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI.
So, 48 million times 35 plus 48 million plus 5 kasi 35 po.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI.
So, lumalabas po yan, 1.680 billion. Okay? So, ibig sabihin, ang lumalabas po dyan ay kung ang kada delivery ng isang suitcase ay 48, tapos twice a week for 4 weeks, sa isang buwan, 384 million ang delivery.
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City. Pinagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
At 3 times a week for 4 weeks, it will become 576 million.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
So kung 46 suitcases delivered in one episode, yung one episode total is 2.208 billion. Pero dahil 46 suitcases were repeated over multiple episodes, ang total na na-deliver na pera ay 4 billion 416 million.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Can you imagine? Can you imagine? Ang nawalang pera sa atin ay 4 billion 416 billion.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Now, bakit? Ano importansya ng Aguado? Ang tanong, bakit sa Aguado magpapadeliver? Eh, dinideliver naman sa bahay na ni Martin na Romualdez.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI.
Dinideliver naman sa bahay ni Zaldy Co. Bakit nagde-deliver pa sa Aguado?
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI.
Well, dyan papasok yung sinabi ng caretaker. Kung totoo. Sinasabi ko naman kung totoo ha, Facebook, ayan ha, sinasabi ko lang naman sa inyo kung ano talaga sabi nung caretaker na merong connection.
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
So kung merong connector talaga ang Aguado sa Malacanang, well, alam nyo na kung saan at para kanino yung mga pera na dinala sa Aguado.
Pinagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Kasi kung Martin Romualdez lang yan, ba't hindi pa dineliver sa bahay? Eh napakadami pinag-deliver na ng bahay. Yung townhouses sa McKinley at saka yung bahay mismo sa Narra at saka sa McKinley.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Di ba po? Meron din mga dineliver din sa bahay ni Zaldy, dyan sa Valle Verde at saka sa Quezon City. O, eh bakit magde-deliver pa sa Aguado? Ibig sabihin, yung delivery sa Aguado para sa ibang tao pa.
Dagdag pa ni Nagkaroon na ng mga sitwasyon na nakapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
At kung totoong merong koneksyon ang Aguado sa Malacanang, ibig sabihin yan, ang delivery ay para sa mga nakatira sa Malacanang.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Eh sino ba nakatira sa Malacanang? Si Marcos Jr., si Liza Araneta Marcos, si Sandro Marcos, at yung dalawa pa niyang kapatid.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang special advisor ng ICI.
So bahala na kayo mag-isip kung anong conclusion, bakit nag-deliver sa Aguado. Pero sa akin malinaw na kung ang pera ay para kay Martin Romualdez, hindi na kinakailangan dalhin pa yan sa Aguado.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang special advisor ng ICI.
Dahil nagde-deliver naman sila sa bahay mismo ni Martin, di ba po?
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Ang aking tinutukoy at tinutumbok, alam na natin, kurakot ang Martin. Alam na natin, kurakot ang Zaldy Co.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang special advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Pero, gaya ng sinasabi natin sa mulat-mula, hindi naman po mangyayari yan kung hindi dahil kay Marcos Jr. Bakit?
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Dahil si Marcos Jr. ang namili ng speaker. Diyan naman po talaga ang katotohanan sa politika ng Pilipinas. Walang tao na magiging speaker na hindi gugustuhin ng presidente. Panguna. Pangalawa, si Marcos Jr. naman ang nagsusumite ng budget na binago ng mga kongresista para sila ay kumita.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Hindi naman niya ginamit ang kanyang kapangyarihan na mag-veto gaya ng ginawa ni Tatay Digong noong 2019 budget na talagang binito niya yung mga insertions ng mga kongresista.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Immediately after, natanggal si Bebot Alvarez at yung kauna-unahang taon na naging speaker si GMA. Pangatlo, alam din niya ang gawain ng pinsan niya.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang special advisor ng ICI.
Kasi nga, imposible naman na hindi alam ng anak niya ang patakaran.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang special advisor ng ICI.
Uulitin ko po ha, bago pa maging kongresista si Sandro Marcos, abay narinig ko sa sariling mga bibig niya na yung habang siya ay nag-i-intern doon sa kanyang tiyo as majority floor leader, abay ang sabi ni Sandro, they are so corrupt in the House of Representatives.
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
So alam niya ang patakaran dahil siya mismo ay naging kongresista rin at nandyan yung kanyang anak.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang special advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
At ngayon, kung talagang totoo na merong delivery sa Aguado at totoong merong konektor sa Aguado at papunta ng Malacanang, alam na natin na kaparte ng mga kwarta na kinurakot galing sa infrastructure project ay napunta sa Malacanang.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Yan po ang missing link. Dahil hindi naman ako naniniwala na ang presidente pipikit-pikit lang ang mata sa korupsyon na ginagawa ng kanyang pinsang buo na hindi siya mismo kumikita.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Naniniwala po ako, nasa dugong Marcos ang dugong magnanakaw. At hindi siya papayag na ang kikita lamang ay ang kanyang pinsan buo at si Zaldy Co.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Kayo ba naniniwala? Now, let's talk about Zaldy Co. Ako naniniwala ako talaga, kriminal si Zaldy Co.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang special advisor ng ICI.
Pero hindi ako naniniwala na ang kinita ni Zaldy Co ay kasing laki ng kinita ni Martin o di naman kaya ng presidente mismo o kaya ng kanyang may bahay.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang special advisor ng ICI.
Bakit? Kasi si Zaldy Co ay instrumento lamang.
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Kumbaga, parang bagman. Sure, kumikita siya. Kasi hindi naman po pwede na siya ang bagman na hindi naman bibigyan ng kahit papanong kumita, no?
Nagbitiw Una sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Pero hindi ako naniniwala na lahat ng kinurakot niya sa kanya lamang. Alam na natin na may parte si Martin kasi nag-deliver yung iba't ibang tao sa kanya, no?
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Lalong-lalo na itong si Guteza na Marines. Pero sigurado din ako na meron ding parte ang mas mataas pa kay Speaker. Dahil hindi naman magpapatuloy na ganyang kagarapal ang korupsyon na bilyones na ang korupsyon na hindi alam ng presidente at nang hindi kumikita ang presidente.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Di ba po? So let's come clean. Ngayong nandyan na ang mga katotohanan na nag-deliver ng pera sa bahay ni Martin, sa bahay ni Zaldy Co at sa Aguado ng malapit sa Malacanang, sabihin na natin walang konektor.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Pero yan po ay literally across the street from Malacanang. So napakadali na dalhin yung pera from Aguado to Malacanang mismo.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI. Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI.
At sino pang sisita dyan? Kung mga kotse naman ng presidente yan, magdadala. So it's not at all necessary na merong connection. Importante lang is right across Malacanang yan, di ba?
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Sentido komon naman yan. Bakit magdi-deliver right across Malacanang kung hindi para sa Malacanang yan? Ang nakapagtataka, bakit pa sila mangungurakot ng 4 billion?
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Eh meron na nga silang 5 billion na intelligence funds na hindi na nga ino-audit ng COA.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Certification lang that it was spent for a public purpose. Masyado namang gahaman yan. At ang tanong, itong 4 billion na ito, ano ba ito? Kada budget season ba ito? Ito na yung kinikita nila? Ito lang ba talaga ang kinita nila o mas malaking halaga pa? Kasi alam nyo naman, halos isang trilyon na ang budget ng DPWH.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
So ang akin, yung mga na-deliver ni Guteza at yung mga sinabi na ng iba pang mga testigo sa Senado, hindi pa po yan kabuuan dahil napakalaki ng budget ng DPWH.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
At ang sabi nga nung yung USEC, no, na dating city engineer ng Manila, 100% halos ng mga lahat ng bidding ay rigged na.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI.
So wala na talagang matinong bid na nangyari.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI.
Lahat ay meron ng kita, ang mambabatas at ang mga mas mataas pang mga opisyalis ng gobyerno. Kasama na ang Speaker, Zaldy Co, at ngayon, ang kapitbahay ng Aguado, yung nasa Malacanang.
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Di ba po? Meron ba kayong nakikitang mali sa aking reasoning?
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Bakit kasi dadalhin pa katabi ng Malacanang samantalang nagdi-deliver na sila ng pera dun mismo sa pamamahay ni Speaker Martin Romualdez alias Tambaluslos?
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng Bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Ibig sabihin, kumita rin ang isang tao na malapit sa Malacanang at sino pa po yan? Well, syempre, hindi natin alam kung sino talaga. Ilan ba yung nakatira sa Malacanang? Marami naman sila nakatira sa Malacanang, isang buong pamilya sila.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na nakapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Pero chances are, sino ba yan? E di siyempre, yung responsable sa pagtatalaga kay Tambaloslos bilang speaker.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Yan po ang importansya ng Aguado. Kaya nga nung nakikinig ako kahapon, abay, miski ako'y sinisipon, miski ako'y namamalat, abay ako talaga'y nanggalaiti sa galit.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang special advisor ng ICI.
Kasi nga po, hiniram namin yung Aguado para kami mag-broadcast.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang special advisor ng ICI.
Yung Aguado po, ginagamit talaga ni Martin para sa mga Lakas Affairs. At in fact, isa sa nangyari dyan sa Aguado ay ang pagpupulong ni Inday Sara kay Kamala Harris, then Vice President.
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Diyan po sila nagpulong. May mga mapa po kasi yan ng iba't ibang rehiyon ng Pilipinas at doon sa main conference room, prominently displayed yung mapa siyempre ng Leyte kung taga saan itong Martin Romualdez.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang special advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Now, in fairness, maganda po talaga yung Aguado. At saka, marami talaga mga ganap doon. Yung mga meetings po ng freshman congressman, naganap din po dyan, sinabi sa akin ng katiwala. Kumbaga, kung gusto magpa-impress ni Martin Romualdez na nung mga panahon na yon na kami gumagamit ng Aguado ay majority floor leader lamang, eh dyan niya dinadala.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na nakapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Kasi right across Malacanang. So it emphasizes na maski hindi pa presidente si Marcos Jr.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
ng mga panahon ni Tatay Digong, eh napakalakas na ng impluwensya niya dahil katabi siya mismo ng Malacanang. At siyempre, yung pagpupulong sa panig nga ni VP Sara at saka ni Kamala Harris, eh nangyari na na Tambaloslos is already speaker.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang special advisor ng ICI. Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang special advisor ng ICI.
So alam niyo po, hindi pa po tapos ito. At bagamat alam natin na kasuklam-suklam at talagang kriminal, siguro talaga itong si Zaldy Co dahil lahat ng tao ay na-identify na niya, may halaga pa rin po ang magiging testimonya ni Zaldy Co kung siya talaga ay magpapatunay na siya mismo ay nagbigay ng parte ng nakaw nila sa presidente at sa kanyang pamilya.
Ito ay matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City. Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang special advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Hindi pa po natin alam yan. Wala pang ganyang ebidensya. Pero iniisip ko nga, ang tao na po pwede magsabi ng ganyang ebidensya, si Zaldy Co mismo.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Kaya kung nakikinig si Zaldy Co, at alam niyo naman, anak yan ng aking kauna-unahang kliyente sa law office, Zaldy, save yourself. Ako, convinced ako na hindi ikaw ang pinaka-guilty dahil hindi ikaw ang tumanggap ng pinakamalaking parte sa mga ninakaw na pera.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na nakapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Ikaw, ang tingin ko, bad man. Kumita ka talaga. Pero barya ang kinita mo siguro kung ikukumpara dun sa pinagbigyan mo.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
At malinaw na malinaw na na isa sa pinagbigyan mo si Tambaloslos dahil siyang immediate boss mo. Pero sa tingin ko, hindi lang si Tambaloslos ang kumita. Dahil bakit ka pa nagpa-deliver ng pera sa Aguado na katabi mismo ng Malacanang?
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang special advisor Ng ICI.
So, inaantay namin ang iyong testimonya.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang special advisor ng ICI.
Save yourself. Bilang isang abogado, maski ikaw ay isa ay guilty-guilty, hindi naman ikaw ang pinaka-guilty.
Ito'y matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Dahil po pwede naman sabihin, ikaw ay sumusunod lamang sa sinasabi ni Tambaluslos at ng presidente. Mantakin mo yan. Imbis na ikaw ay kasusuklaman ng buong bayan pag sinabi mong katotohanan na ang talagang pinakamalaking kinita ay mas mataas pa sa iyong speaker, eh talagang mababaliktad ang tingin sa inyo ng taong bayan dahil isisiwalat mo ang katotohanan.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Well, ito po yung dahilan kung bakit nung ako'y kongresista, nagsulong ako ng Whistleblower Act. Alam ko po na nakakagalit na ilang mga gumawa ng katiwalian hindi mapaparusahan kung mapapasa nga ang batas ng Whistleblower Act.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
Pero kung wala naman kasing testimonya ng mga whistleblowers nakasapi talaga sa mga illegal na gawain, hindi natin mahuhuli yung mga tunay na korap.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
At saka yung pinakamalaking mga korap. Kumbaga, the biggest fish, hindi natin mahuhuli. So Zaldy, kung ika'y nakikinig, kumanta ka na.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI.
Linalaglag ka na. Hindi mo ba napapansin, ikaw ang ginagawang scapegoat?
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI.
Hindi pa nagsasalita ang Martin Romualdez, pero sigurado ko, kabahagi ng depensa niya ay ikaw ang ituturo dahil after all, ikaw ang naging chairman ng Committee on Appropriations.
Ito'y matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Maawa ka naman sa pangalan ng tatay mo. Alam mo namang matalik kong kaibigan ng tatay mo, pinagsilbihan ko bilang isang kliyente, malinis na malinis ang pangalan ng tatay mo.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Isalba mo naman ang pangalan ng ko. Dahil yung tatay mo, hindi matatahimik yan sa kanyang libingan nang nalalaman niya na kinasusuklaman ka ng buong bayan bilang isang korap.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon na kanyang pagkakatalaga dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Turn the tables. Grab this opportunity for greatness. Magsalita ka na kung sino talaga ang amo mo at kung sino talaga ang kumita ng pinakamalaki bukod pa kay Tambaluslos.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na kapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
And that can only mean one person, one family. The family which has been described by Guinness Book of World Records as belonging to the top 5 most corrupt families on earth.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Di ba? Salba mo ang pangalan mo. Bakit ka ba ikaw lang makukulong?
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI.
Kinakailangan makulong silang lahat at kung pwede, mapababa mo ang iyong pagkakakulong by cooperating and giving testimony.
Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI.
So inaanyayahan kita, Zaldy. Alam ko na dito ka sa Europa, ako'y nasa Hague.
Ito'y matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
Napakadali kong hanapin sa Hague. Puntahan mo ako dito kung ikaw ay willing na kumanta na. At what I can assure you is kung nasaan man ang iyong ama, he will be proud of you kung ikaw ngayon ay aamin ng iyong pagkakamali At ilalantad ang katunayan kung sino talaga ang pinakamalaking benepisyo na natanggap dito sa ginawa ninyong pagnanakaw ng pondo ng kaban ng bayan.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga.
For your father's sake, speak up.
Dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya at ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at sana po sumagot nga itong panawagan ko kay Zaldy Co.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na nakapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
No? Nasa Europa naman siya, nasa Europa rin ako. Magkita tayo. Gagawan kita ng sworn statement at titignan natin na sa susunod na administrasyon kung tatanggapin ang sworn statement mo para ikaw ay makapasok din sa Witness Protection Program at mabigyan ng immunity.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
Of course, baka kinakailangan magbalik ka ng pera. Eh sa dami naman ng pera na kinita mo na through legitimate means, hindi mo na kaya hindi mo na kinakailangan yung mga pera mong ninakaw.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI. Bago rito, sinabi ng Malacanang ngayong araw na tinitingnan ng legal team ng Pangulo kung may naging paglabag sa probisyon ng konstitusyon sa pagkakatalaga ni Magalong bilang Special Advisor ng ICI.
Kapag binalik mo yung mga perang ninakaw mo, baka maayos mo pang relasyon mo sa iyong mga anak na kinasusuklaman ka na dahil nga doon sa pagdududa na ikaw ay naging korap.
Ito'y matapos makakuha ng kaliwat kanang puna mula sa ilang grupo ang kanyang papel sa ICI habang kasalukuyan pa rin siyang nanunungkulan bilang alkalde ng Baguio City.
So ayusin mo na rin yung relasyon mo sa mga anak mo sa pamamagitan ng pagbalik ng mga perang ninakaw. Okay? Antayin ko ang tawag mo.
Nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at sana i-share niyo itong video hanggang makarating kay Zaldy Co dahil malapit lang po ang The Hague sa Paris kung saan merong tahanan itong si Zaldy Co at kung siya man ay nasa Madrid, ang alam ko, patutuloy po yan sa Paris kasi alam na po natin ngayon na ang kanyang may bahay ay naroon na sa kanilang tahanan sa Paris.
Sa kanyang liham na pagbibitiw na ipinadala ngayong araw, September 26, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Magalong na ang mga pahayag mula sa Malacanang hinggil sa kanyang posisyon ay salungat sa mga kondisyon ng kanyang pagkakatalaga. Dahil dito, aniya, nabawasan ng bisa at mandato niya ng tungkuling ipinagkatiwala sa kanya.
2.5 hours lang po ang Paris to The Hague.
Dagdag pa ni Magalong, nagkaroon na ng mga sitwasyon na nakapagbibigay duda sa tunay na kalayaan ng komisyon dahilan upang hindi na raw maging makabuluhan ang kanyang pananatili sa nasabing pwesto.
So Zaldy, I welcome you to come to The Hague and save the legacy of your father. Ito po ang inyong Spox ng Bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love the Philippines.
Binigyan din ng alkalde na hindi niya napabayaan at hindi kailan mapapabayaan ang kanyang pangunahing tungkulin sa mamamayan ng Baguio na aniyay nananatiling nasa sentro ng kanyang paglilingkod.
You're the only country that I have. You're the only country that I will love. God bless the Philippines. Bye.
Epektibo kaagad ang kanyang pagbibitiw bilang Special Advisor ng ICI.